Hello po, uh, good day. Ibigay nga natin ang ating uh, pananaw o ang ating uh, perspective ukol dyan sa I C C, ang International Court of Justice uh, na nakabase dyan sa The Hague, uh, Netherlands, uh, Netherlands, dyan sa Europe. Okay? Naging uh, ano, naging uh, kilalang kilala itong I C C sa ating sa ating mga Pilipino in connection with the case of our former president dyan sa I C C. Okay? Kasi, uh, siyempre, may mga grupo dito sa Pilipinas, uh, particularly yung mga members ng E J K, ang nagsampa ng kaso against sa ating former president dyan sa uh, I C C, The Hague, uh, Netherlands. Okay. Ngayon, ang, ang maraming nagque-question, bakit dyan ang dyan nangyari yung mangyayari yung trial ng former president? Eh kasi dyan nisampa yung kaso. Ang reason ng mga victims ay, alimbawa, isasampa nila ito sa mga korte sa Pilipinas. Then walang mangyayari. Why? Kasi kontrolado ni Duterte at ang kanyang mga uh, kasamahan. Kaya ang ginawa nila, then diyan sila nag-file uh, ng uh, kaso. Okay, uh, yung, yung kaso na, na yan, so lagi itong nabab, nababanggit sa balita, ito yung uh, crime against uh, humanity. Dahil uh, ayon sa sina, sinasabi ng mga nag-file uh, ng kaso, imagine there are around uh, mga more or less, let's say, thirty thousand Pilipinos na namatay in connection dyan sa war on, war on drug ng ating uh, former president. So ni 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 Kwan dyan, ano. Kaya yon, uh, kaya tayong mga Pilipino, wag na tayong kwan, parang ma-surprise kung bakit diyan ang kwan ano gagawin yung kaso. Pabayaan na lang natin si Senator Padilla na kukontra dyan. Dahil uh, sa palagay natin, talagang hindi niya naiintindihan yung issue. Hindi naman tayo nagmamagaling, ano? Kasi, eh, siyempre nga, na, nandoon na, at talagang, kwan, uh, yung kaso, under na ng I C C. Yung question about sovereignty, na clarify na. Yung question about kidnapping, uh, na-kidnap daw si uh, former president, in, uh, na, na clarify na. Yung question about jurisdiction, wala daw jurisdiction ang I C C. Dahil dapat daw, yan, ikuan mo na sa korte, et cetera, et cetera. So, dito sa Philippines. But, but then, uh, with regard dyan sa jurisdiction, to make, uh, uh, para ma-shorten yung paliwanag natin, mayroon ng uh, decision ang, ang Supreme Court with regards dyan na sinasabi na ang, ang I C C ay may jurisdiction sa kaso ni Duterte. So that, that is uh, loud and clear na ano, kaya wala nang issue, issue, issue diyan. So sabi ko nga, pabayaan na lang si Kwan, si Roque, si na Senador Padilla, si Panelo ang Kwan, maniniwala na walang karapatan ang I C C. But then, nandoon na naman sa Kwan, ang former president ay nasa The Hague na. So kung kung ano man ang gagawin ng I C C, then uh, gano'n na lang, ano? Dapat wala na tayong question-question dyan. Okay. Ngayon, uh, ito yung pinaka-narrative na lagi nating naririnig na gusto nating uh, uh, magbigay ng paliwanag ukol dito. Okay. Sinasabi nila na uh, pag magpailalim ka sa I C C, as if uh, tinatanggap mo na talagang ina-under tayo ng mga puti. Okay? So in other words, uh, para bang kwan, ano, uh, magpapailalim ka, ah, sabi ni Duterte, basta ayaw ko, ayaw niyang magpa magpa sa ilalim sa mga korte ng mga puti. Okay? So yan, yan ang laging nira- narratives. At uh, karaniwan ng mga D D S, ganyan din ang narratives. Okay, uh, ito ang Personal na pananaw natin, ano? Pag uh, alimbawa, sumunod tayo sa sinabi ng I C C o sinabi yung whatever action o sumunod tayo sa action ng I C C, hindi ibig sabihin niyan tayo ay uh, uh, nagpapasailalim o kaya tinatanggap natin yung supremacy ng mga puti. Uh, kasi sa history, mayroon lagi yung white supremacy. That's what that was before, ano, di ba? Talagang laging superior ang mga puti. Eh, let's see, hanggang ngayon, talagang superior pa ang mga puti. Although, ang mga ibang lahi na hindi puti, talagang umuunlad din. Like the Chinese, the Japanese, at saka iba pa, no? Okay. Kaya, uh, para sa akin, mali yung narratives na yan na, halimbawa, so, sundin mo yung uh, warrant of arrest ng I C C. So, parang uh, under na tayo sa mga puti. Hindi ganon ang aking pananaw. Why? Kasi ang I C C o International Court of, of uh, ano? Uh, International uh, Criminal Court na nakabase dyan sa The Hague, Netherlands, ay binubuo ng uh, one hundred twenty-four countries as of this date. Uh, ipag-i-research natin, ganyan, ano? Okay. So, yan, one hundred twenty-four countries. So, ang mga member countries dito ay galing sa iba't ibang kontinente ng mundo. Mayroon galing sa Asia, mayroon galing sa North America, may galing sa Africa, may galing sa South Africa, may galing sa Europe. So in other words, uh, they come from different countries. Tapos, uh, halimbawa, yung mga from South America, kung tutuusin, hindi naman talaga sila pure pure na puti, ano? Kasi pag sinabi natin na puti, usually, ang talagang kwan dyan, yung mga Europeans, like uh, mga English, mga Francis, mga Spanish, uh, et cetera, et cetera. So, galing ng Europe at saka North America, kasi yung mga tao sa North America, di galing, karaniwan dyan galing sa Europe. But din sa North Africa, mayroon din mga natives. Ito yung mga white, uh, ano, ito yung mga American Indians na kung ating susuriin yung race, uh, they belong to the red race.
Kasi ang mga Europeans o American, yan yung mga white race. Tayo naman, brown race. Yung mga Chinese, uh, Japanese, yellow race. Uh, yung mga from Africa, ito yung mga black race, ano? Uh, black, may black, uh, white, uh, yellow, red. Okay, so y- yun ang kuan, ano? Kaya dapat talaga intin- i-correct natin yung pananaw na pag halimbawa uh, ano, na i-correct natin yung paniniwala na ang I C C ay kontrolado ng mga puti. Dahil sa, sa aking tingin, mali. Dahil ito ay binubuo ng kuan, uh, binubuo ng uh, uh, binubuo ng mga iba't ibang bansa sa daigdig. So imagine one hundred twenty-four member countries. So in other words, sa uh, nap, napakala, ano, napakalaking bahagi ng daigdig ay member o napakalaking bahagi ng daigdig. Ayun, ang, ang mga bansa dito, ang mga bansa sa napakalaking bahagi ng daigdig na ito ay membro ng uh, I C C. Okay? Kaya kung kwan doon, kung tignan natin, ako ay naniniwala na yan, yan ay hindi kontrolado ng mga puti. Uh, it, it just happened o nagkataon na doon nila itinatag yung kanilang base. Okay? Just like halimbawa, ang United Nations, saan ba ang pinakabase ng United Nations? Sa United States. Uh, doon sa, uh, nakalimutan ka, di ba? United Nations. Uh, okay, so basta dyan, ano? Dyan sa ang pinaka-base ng United Nations sa United States. Kasi noon na nagkasundo sila na dito na lang nating ilagay. Uh, siguro yun ang the best place for that uh, organization. Uh, pagkatapos, uh, dito na itong I C C naman, nakita nila siguro na maganda yung lugar kasi parang accessible. Then, dyan na nila nilagay yung pan. But then, uh, ang punto natin is that kung ang United Nations ay nasa teritoryo ng United States, hindi naman ibig sabihin na yan na ang United Nations ay controlled ng mga Amerikano. It so happen na yung lugar ay nandyan sa United States. In the same way na ang I C C ay hindi controlled ng mga ng mga tao sa Netherlands, mga Europeans. It so happen na nailagay lang yung area na yon. Walang connection yon sa uh, organization. Okay, so yan ang ating uh, personal na pananaw. So muli, uh, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel.